Habang abala sa paglilinis sa sementeryo ang mga nasa Vigan City, Ilocos Sur, problemado naman ang ilang nasa Bangued, Abra. Tinub- tinabunan kasi ng mga nagkasira-sirang puntod ang iba pang nitso sa sementeryo. Makibalita tayo live kay Manny Morales ng G M A Ilocos. Manny?
Maki, may, mara- may mga bumibisita na dito sa Laoag City uh, Cemetery pero hindi pa ganoon karami. Pero uh, mamaya-maya ay isasagawa ang isa sa mga inaabangan na Parada Ilokalokana o ang parada ng mga multo na mag-uumpisa mismo dito sa sementeryo bilang bahagi ng Halloween celebration dito sa Ilocos Norte. Sa bisperas ng undas, marami pang mga residente ang naghabol sa paglilinis sa puntod ng kanilang mga kaanak dito sa Ilocos Norte. Nagsimula na ring dumami ang mga nagtitinda ng iba't ibang pagkain sa harap ng mga sementeryo. Sinimulan naman ng Land Transportation Office ang inspeksyon sa mga bus terminal sa lungsod ng Vigan. Pangunahin sa kanilang mga siniyasat ang mga ilaw at preno ng mga sasakyang bumibiyahe para matiyak ang kaligtasan ng mga pasahero.
So far, okay man dagiti kateo, dagiti uh, bus tayo.
Sa bayan ng Bangued sa Abra, nagrereklamo ng ilang residente dahil sa sira-sirang mga nitso na nakatambak sa loob ng sementeryo. Hirap kasi nilang hanapin ang puntod ng kanilang mga kaanak dahil natabunan na ang mga ito. Hiling nila ngayon na ayusin ang mga ito ng barangay at simbahan na may sakop sa sementeryo. Wala pang tugon dito ang mga otoridad. Ngayong hapon naman gaganapin ang Parada Ilokalokana sa Laoag City, Ilocos Norte. Ang aktibidad ay nakasentro sa pagpapasaya ng mga bata. Cartoons at fairy tale ang tema ng parada. Kasama sa paparada ang reyna ng horror film na si Lilia Cuntapay. Apat na taong nang ipinagdiriwang sa probinsya ang Parada Ilokalokana o Parada ng mga multo. Ginanap naman kagabi ang Taray Ar-Arya o takbo ng mga multo. Naging pahirapan ang pagtakbo ng mga runners dahil sa mga iba't ibang obstacles at challenges na kanilang pinagdaanan. Idagdag pa rito ang mga multo at zombing nakaharang sa kanilang daanan.
This is the biggest number of runners that uh, we've had so far.
Maki, mula pa kahapon ay naka-heightened alert na ang uh, pulisya dito sa Ilocos Norte para bantayan ang mga malalaking uh, sementeryo dito sa Ilocos Norte. Maya-maya ay mag-uumpisa na rin ang Parada Ilokalokana kung saan ang highlight ay ang mismong pagsakay o uh, pagparada ng isa sa mga reyna ng horror films uh, na si Lilia Cuntapay na isang Ilocana at tubo sa Cabugao, Ilocos Sur. Yan muna ang latest mula dito sa Ilocos Region. Manny Morales, Nagbabalita, Pilipinas.